Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, nagluto po ako ng adobong palaka na mayroong gata ng niyog. Papamahagi ko po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll.
Ito po ang ating mga sangkap, ang ating mga kakailanganin sa ating pag-adobo ng palaka. So ayan, dito po yung ating palaka. Meron po tayo ditong sibuyas, bawang, luya, at syempre ito po yung ating gata. Maglalagay po din po tayo ng paminta, toyo, vinegar, tapos gagamit din tayo, maglalagay din tayo ng ano, sili. At syempre, maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Ayan, painitin muna natin ito saglit at umpisahan na po natin na ano, magluto. So ayan, una ko pong inilagay ay yung luya. So ayan po, napakabilis lang po yung ating pagluto ngayon kasi yung adobong, yung palaka kasi ano lang ito, saglit lang din po natin ito lutuin. Hindi po pwedeng ano, lutuin ito ng matagal kasi magiging matigas po yung laman niya, kaya saglit lang po. So ayan po, naglagay na po ako ng luya. At ngayon naman po, ang isusunod ko po dito na ilalagay ay syempre yung ating bawang. Ayan, halo-halo lang po. Tapos, isusunod na po natin yung ating iba pang mga sangkap. Yan, maglalagay na po ako dito ng sibuyas. Halo-haluin lang po natin ito. Gisa-gisahin natin. Yan. Ngayon naman po, ang isusunod po nating ilalagay dito ay yung ating palaka. So, ayan. Alam nyo po, yung palaka dito, napakalaki po yan. So, ayan. Siya nga po pala yung palaka, ano po, nimarinate ko na po ito sa soy, sa toyo. Pasensya na po kayo kasi hindi ko na po, ano, na-videohan, hindi ko na po naipakita sa inyo. So, ayan, nimarinate ko na po ito sa toyo, tapos nilagyan ko na rin po ito ng paminta. So, ayan, nimarinate ko po ito ng isang oras. So, ayan po, halo-haloin lang po natin ito at gigisa-gisahin po natin.
At susunod na po natin yung ating iba pang mga sangkap. So ayan, nilagay ko lang po yung aking pinagmarinitan. Kasi sayang naman, di po ba? So ayan, naglagay po ako dito ng laurel. So ayan, adobo lang po yan. Adobo lang po natin yung ating palaka. Yan po, naglagay din po ako ng konting paminta. So, konti lang po yung aking nilagay na paminta kasi nung nimarinate ko po kanina ay nilagyan ko na po. So, ayan, maglalagay po pala ako dito ng konting oyster sauce. So, ayan. Ayan, naglagay na rin po ako ng suka. Konti lang din po yung suka kasi ayaw po nila ng maasim. Yan, halo-haloin lang po natin ito. Gigisa-gisahin natin mabuti. Yan, halo-halo lang. Yan po, naglagay po ako dito ng ano, asukal. At yan, naglagay na po ako ng tubig. So, ayan. Yung tubig po na inilagay ko dito ay yung ano po, mainit na. Kaya kumukulo na po yan agad. Yan, naglagay po ako ng dark sauce kasi medyo ano, maputla yung ating adobo. Kaya maglalagay po tayo dito ng konting ano, kukulayan natin ng konti, o, diba? Para may kulay.
At maging maganda yung ano, itsura niya. At syempre, hindi mawawala yung ating pampagana. <laughs> So, ayan, nilagyan ko pa po ng konting sili. Isa lang po yan, pero ano po, medyo kulang kaya dinagdagan ko. Ginawa kong ano po, tatlo. So, hindi ko na po naipakita sa inyo kung ilan po yung sili na ilagay ko. Isa lang yung naipakita ko po sa inyo. Pero tatlo po yan kasi mas masarap po pag medyo maanghang-anghang. So, ayan po, kumukulo na po yung tubig kaya maglalagay na po tayo dito ng gata. At sabi ko po kanina ay hindi po natin ito pwedeng lutuin ng matagal. Kaya, ayan, saglit lang po yan. So, ayan po, haluin lang po natin ito at ano, patutuyuin ng konti at pakukuluan. That okay na po yung ating ano, adobong palaka na mayroong gata ng niyog. So, ayan, napakasarap po niyan. Marami po na naman tayong makakain ng kanin. So, ayan, dinagdagan ko na po ng gata kasi ano, mas masarap kung magata, diba? So, ayan, wala pong diet-diet ngayon. <laughs> So, ayan po, habang hinihintay po natin yung ating ano, adobong palaka na may gata ng niyog ay shoutout po na tayo sa ating mga bagong subscribers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at sa walang sawang pagsuporta. So, ano po, don't forget to like, share, and comment po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat at sa inyong patuloy na pagsuporta. So, ayan, thank you po sa inyong lahat. Masarap din po ito yung ano, tuyong-tuyo ba? So, ayan, kaya lang kasi yung sauce nito masarap. Sauce pa lang ulam na, kaya ano, hindi ko po masyadong pinatuyo at hindi po pwedeng matagal yung ating palaka kasi pag matagal yung pagluto natin, matigas po yung ano, yung laman. Titigas po yung laman niya, kaya ano, hindi ko na po masyadong pinatuyo. Masarap po kasi yung sauce. So, ayan, tulad ng sabi ko, sauce pa lang, ulam na. So, ayan po. Ayan, maglalagay na po tayo ng konting ano, soy sauce, pero konti lang po kasi nimarinate ko na rin po ito.
Yan, halo-haluin lang. At maya-maya okay na po yung ating adobong palaka. So, ayan. Tinikman ko po kaya lang medyo kulang pa ng paminta. So, dinagdagan ko pa po ng konting paminta. Gusto ko pa po sanang dagdagan ng ano eh, suka. Kaya lang ayaw po. Ayaw kasi nila ng ano, maasim. So, ayan. Saka din po pala, nag-ano na rin po ako eh. Nagluto rin po ako ng adobong manok na merong gata din. Gusto-gusto din nila. Gustuhan din po nila. So, ayan po, hintayin lang po natin na kumulo. Masarap po pag ano, nag-aadobo yung ano ba, kitang-kita yung nagmamantika din, di ba? Tapos tuyong-tuyo. Yummy. So, ayan, no. Nakakatakam na po yan. Habang niluluto ko po ito, ano, yung amoy pa lang, naku po, nakakagutom na. So, ayan, pag ganyan, yung hinihiwalay na yung ano, yung laman sa buto. O, dapat nga hindi po natin hintayin na maging ganun. Kasi ano na yan, medyo matigas na pag ganun. Kaya saglit lang din po talaga yung ating pagluto dito sa ano, palaka. So, ayan, kayo po ba naka ano na rin? <laughs> Na-try nyo na po ba itong ano, putahing ganito, yung palaka, adobong palaka, tapos nilagyan ng gata?
Habang niluluto ko to, ano, sa totoo lang, nangangamoy na siya. Nako, ano, tinatanong na nila kung ano yung niluluto ko. <laughs> Kasi first time ko din po na, ano, magluto ng ganito. Nangangamoy, ano kasi, yung gata, tapos yung adobo. Nag-ano ba, nagsama yung amoy niya. <laughs> So, ayan. Yan po, okay na po yan. Papatayin ko na po yung apoy dito. So, ayan, papakita ko lang po sa inyo kung gaano kaganda yung ating niluluto. So, ayan, nakakatakam na po yan. So, ayan lang po. Maraming salamat po muli sa inyong patuloy na panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli. Ayan, tara na.